Natatakot ka ba dahil sa mga nangyayari sa paligid? Pakinggan mo ito. Psalm chapter 23 verse 4, "Even though I walk through the darkest valley, I will fear no evil, for you are with me, your rod and your staff, they comfort me." Pinapakita dito si David bilang tupa ay hindi natatakot kahit na dumaan siya sa Valley of Shadow of Death kasi nga alam niya na siya ay merong proteksyon mula sa Diyos at kasama niya ang Diyos. At sabi pa, "Your rod and staff, they comfort me." Ang shepherd po ay gumagamit ng dalawang stick, ito ang staff at rod sa pag-aalaga ng tupa. Rod po ang ginagamit niya para itaboy po ang mga wild animals at para maingatan ang mga tupa. Samantalang gumagamit po siya ng staff para po ang mga tupang naliligaw ay maibalik niya sa tamang daanan. Tinuturo sa atin ngayon bilang kanyang tupa na tayo po ay huwag matakot kahit na dumadaan tayo sa Valley of Shadows of Death, sapagkat tinuturuan tayo ng Diyos at sinasabi sa atin ng Diyos na kasama natin siya at siya po ay magpoprotekta sa atin. At dahil doon, sabi po, huwag tayong matakot.